Malaki ang posibilidad na aabutin pa hanggang sa susunod na buwan ang mga nararanasang manipis na supply ng kuryente. Ayon sa Energy Department, nasa dalawampu't apat na planta sa Visayas Grid ang hindi gumagana habang nananatiling mababa ang kapasidad ng iba pang planta ng kuryente. Yan ang ulat ni Rod Lagusad.
Dahil sa sunod-sunod na red at yellow alert sa Luzon at Visayas Grid, pinagpapaliwanag na ng Energy Regulatory Commission ang anim na generation companies kasunod ng power outages sa kani-kanilang mga planta. Inaasahan na ng E R C na may paunang resulta na sa unang linggo ng Mayo. Kung maglalabas ba sila ng show cause order dahil sa posibleng paglabag sa outage allowances. Noong nakaraang taon lang, nasa sixty million pesos ang ipinataw na multa sa labing apat na generation companies dahil sumobra ang power outage. May siyamnapu't apat pang generation companies ang kasalukuyang iniimbestigahan sa paglagpas sa outage allowances. Nasa forty-seven percent ang itinaas ng presyo ng kuryente sa Luzon noong April fifteen hanggang twenty-one kumpara noong April eight hanggang fourteen. Sa Visayas naman, fourteen percent ang itinaas ng presyo ng kuryente mula April eight hanggang fourteen. Ayon kay E R C Chairman and C E O Monalisa Dimalanta, ang publiko ang pinakaapektado ng kasalukuyang sitwasyon. Kaugnay nito, ipinaalala ng E R C sa distribution utilities ang kahalagahan ng contracting ng supply ng kuryente upang maibsan ang mataas na presyo ng kuryente sa spot market. Inaasahan naman ng Energy Department na sa mga susunod na linggo hanggang kalagitnaan ng Mayo ang pagkakaroon ng mga yellow alert, habang may posibilidad din ng red alert sa ilang mga lugar.
If none of our plants are going to go offline, then perhaps it's just yellow alert. But as you've noticed in the last, uh, last week, for example, several plants went offline, and that resulted in having red alerts. So that one we cannot predict. We can only predict the demand increase based on the heat index. And we can see that, you know, there will be yellow alerts based on the heat index alone.
Ngayong araw, nananatiling manipis pa rin ang supply ng kuryente. Nasa yellow alert ang Luzon at Visayas Grid. Nasa dalawampu't apat naman na planta sa Visayas Grid ang naka-force outage, habang labing dalawa ang mababa ang kapasidad. Paliwanag pa ng D O E, may posibilidad ng red alert kapag may mga bigla ang shutdown, lalo na ng mga malalaking planta.
We really have to work on reducing our uh, consumption and avoiding particularly unnecessary power consumption during the uh, the peak hours. Positibo ako na ano, pinapakinggan din ng uh, publiko yung ating apela. Alam din natin na ginagawa nila ang ang lahat.
Anya, nakakatulong din ang pagtanggal ng pagkakasaksak ng mga appliance para hindi tuloy-tuloy ang konsumo. Kasama din sa nakakatulong ang maagang advisory ng N G C P upang makapaghanda ang distribution utilities, maging ang mga kasama sa Interruptible Load Program. Kasabay nito, hinihikayat ng D O E ang mga government agencies na may kapasidad na sumali sa I L P.
We have already surpassed our projected or forecasted peak demand for twenty twenty-four at thirteen thousand nine hundred Megawatts. We are expecting them to, this to come by week twenty, but what has happened is that we have already reached fourteen thousand sixteen megawatts and we are still on week seventeen.
Ayon sa D O E, sumusunod ang paglaki ng demand sa kuryente dahil na rin sa mataas na heat index.
Nagkakaroon tayo ng malaking stress sa mga power plants natin dahil wala silang room for flexibility. They will always have to be at full and optimum capacity in terms of providing the supply.
Inaasahan ng D O E ngayong taon na magkakaroon ng karagdagang higit four thousand megawatts na makakatulong sa grid. Rod Lagusad para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.